At pinasasalamatan Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan niya ito ng krus ay muling pagkabuhay.
At sinabi, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, ang kalis
So, unang simbahan natin dito sa Joseph the Patriarch Parish. So, ito ay maliit na simbahan na itinatag noong two thousand fourteen dito sa Barangay Langgam sa San Pedro City sa Laguna. Pinilit kong makasama sa aming uh, taunang Visita Iglesia para makakonect ulit. Nagtatry ako na bumalik sa service para maramdaman ko kung paano ako nag-umpisa noong ako ay nagtuturo, nung ako ay nasa K M J S. Ngayon, uh, bilang tinatahak ko ang bagong yugto ng aking career, sana ay ang dalangin ko mas maging okay at mas lumago pa ito. Ang talinghaga ni Lazaro. Ang anumang magaling, kahit maliit, basta't maliit ay patungo langit. By Gaudencio Cardinal Rosales.
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ang ikatlong istasyon, si Jesus sa harapan ng Sanhedrin. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sanlibutan.
Pagbasa mula sa mabuting balita ayon kay San Marcos. Grabe yung details nito, oh. Sobrang ganda. Parang inukit talaga siya yung sa altar. Kung makikita ninyo, ang ganda. Plus, sobrang nakaka... Na, sobrang na-appreciate ko yung mga ganitong klase ng design sa simbahan. Yung mga luma na talaga, sobrang ganda.
Sabi ni Jesus, um, magtiis sa kung anong pasanin ng buhay. Ngayon, ang dami kong pinagdadaanan when it comes to my career. So, may mga desisyon na maling nagawa, may desisyon na kailangan itama. I just pray na maging maayos at maging tama na yung mga desisyon ko sa mga susunod na buwan. And I hope na hindi pabayaan ng mga pagkakatiwalaan ko nung, nung um, trabaho ko yung aking mga gagawin. At sana pahalagahan. Nandito tayo nga sa The Holy Rosary Church sa San Pedro City sa Laguna pa rin. And medyo malaki itong simbahan na to. Ito na yung third simbahan natin. Malaki yung church. Maganda yung mga ano oh. Talagang pag nagsimba ka dito, ng taimtim, makakapag-reflect ng mabuti. Tingnan niyo mga altar, guys. Wow. Look at that sophistication. So, nung nalaman ko na last day namin nung five twenty-nine sa work, uh, sobrang dali ko lang nagluk- nalugmok. Parang sobrang lungkot ko nun. Pero I need to think of a way para makabawi agad. So, I'm doing all those things now, um, gaya ng Jesus Christ na pinasan niya yung krus, pero kailangan niyang bumawi para sa mga tao. So, ganun din yung gagawin natin. So, magka-problema man tayo, pasanin natin, pero kailangan natin makabawi. Oo, Lolo Uweng. Lolo Uweng, ito yung dinadayo, di ba? So, ito yung famous na simbahan dito sa San Pedro, Laguna. Lolo Uweng, dambana ni Lolo Uweng. But it's the another version of the Nazarene na nakahiga. So, ayan, meron din silang Porta Sancta. Ayan, ito, Diocese of San Pablo, Diocesan Shrine of Jesus in the Holy Sepulchre, Santo Sepulcro Parish. Yun. Ito na ang dambana ni Lolo Uweng. Ayun, ayun siya, nasa taas siya. Yung altar nila dito, may something sa loob. Parang Holy Eucharist din. Or something like yung ano. Basta may nakalagay dito sa loob ng kanilang altar table. Ayun siya, oh. Parang mga relic. Siguro relic to.
Ang ganda ng church, very Mama Mary. No? Blue blue. Our Lady of Lourdes or Our Lady of Lourdes Parish. San Pedro Laguna pa rin. Yan, ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Sarap sa mata. Sobrang refreshing dito pagpasok pa lang sa church dito, sa Our Lady of Lourdes sa San Pedro Laguna pa rin. Parang sobrang reflecting ng place. Um, blue, ang lamig sa mata, very Mama Mary yung vibes. So parang dito yung reflection ko is um, service. Ang dami ko nakita mga bata dito na they are looking and serving the Lord. So parang naalala ko yung start namin sa P Y C. May times na kailangan mong tanggapin yung pagkatalo sa buhay. But you need to make sure na makakabawi ka rin. Just like Jesus Christ, who's on the twelfth station, ipinako siya sa krus. Kailangan lang natin yakapin yung proseso. Kailangan lang natin yakapin yung pain na nararamdaman natin. And at the end, I believe na makakabangon din tayo. And it would help us remain strong so that we would be able to be ready dun sa mga harapin pa nating hamon sa buhay. Guys, ngayon, nandito na tayo sa San Pedro Apostol Parish. Ito yung Mother Church ng San Pedro na, kuya.
Yeah.
So, Mother Church of the San Pedro. And this is our last station.
Para sambahin ang iyong ngalan. Ama, isinasamo namin pakabanalin mo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu ang mga kaloob na ito na aming inilalaan sa iyo. At gayon din naman po, kilalanin po natin ang ating mga bisita ngayong hapong ito.
Tiningnan nila, walang karni. Sila po ang Parish Youth Choir. Tama, Parish Youth Choir. <laughs> Parish Youth Choir mula po sa ating katedral, San Pablo. Sila po ay nagbisita iglesia. At tayo po ay biniyayaan ng kanilang presensya sa kanilang pagdalaw sa ating parokya. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin. Thank you, Father.
Yan lang nakaya eh.
Uy, ang ganda. Kalahi Bakery, guys.
<laughs>
Iba yun. Iba.